Doon sa mga nagtanong kung bakit yung kanilang uh, uh, Toyota Revo na two L engine ay uh, ang andar maingay. Talagang maingay ito, itong uh, andar nitong uh, Toyota Revo na two L engine. Okay, uh, start natin. Yan, start natin. Para mapakinig ninyo yung andar nitong sa akin. Ayan o. Oh. Parang andar ng uh, yung pampasadang jeep, yung jeep. Ganyan talaga yan. Talagang maingay yung mga model uh, nineteen ninety-nine, yung mga ganito na unit, ay talaga maingay ang makina niyan. Ganyan talaga ang andar niya, lalo na kung may mga luwag na yan, mapapansin niyo na ganyan talaga yan. Ganyan talaga ang andar niyan. Kaya huwag kayong magtataka na maingay talaga ito. Okay, ganun talaga. Kaya huwag kayong magtataka kung kayo ay uh, nakabili nitong ganitong unit na masasabi ninyong uh, maingay ang makina. Kasi itong makinang ito, diesel. Talaga ang mga diesel ay uh, talagang ganito ang tunog. O kagaya nito, maayos na maayos pa naman ito. Walang uh, problema yung uh, makina niya. Uh, nakakondisyon. Pero yung tunog niya, parang uh, malakas. Ganun talaga, ganun talaga ang tunog nito. Okay, share ko lang.